Mga kabombo at mga ka-Star Nation, natatandaan ho ninyo yung unang iniulat ng ating himpilan dyan sa Central Visayas ukol dun sa nagbantang pasasabugin ang mga tanggapan ng Commission on Elections. Ayon, hawak na ho ito ng mga otoridad at uh, may update ang Bombo Radyo Cebu.
Inaresto ang isang lalaki ng National Bureau of Investigation matapos magbanta na bombahin ang Commission on Elections Central Office. Kinilala ang suspect na si Gian Carlo de la Cruz Maningo, taga Casili Hills, Mandaue City. Nabatid na umano'y nagkomento ang suspect sa iba't ibang online group sa social media na nag-aalok ng reward na ten million pesos sa sinumang makakapagtanim at makakapagpasabog ng bomba sa Comelec Central Office. Ayon kay N B I Civil Regional Director Renan Oliva na nakatanggap sila ng ulat mula kay Justice Undersecretary Nicholas Ty noong Mayo trese hinggil sa umano'y banta ng suspect sa pamamagitan ng post. Nang inaresto na ito sa kanyang tahanan ay wala naman itong bahid ng pagtutol, sa halip ay inamin at inako ang mga paratang. Kasama sa kanyang post ang mga larawan ni Comelec Chairman George Garcia, dating Cebu City Mayor Raymond Garcia at D O T Secretary Christina Garcia Frasco. Hindi pa matukoy ang motibo ni Maningo sa pagbabanta, ngunit mahaharap ito sa patong-patong na kaso gaya ng paglabag sa Presidential Decree one seven two seven o Anti-Bomb Threats at Republic Act one one four seven nine o ang Anti-Terrorism Act of two thousand twenty. Dagdag pa nito ang kasong inciting to sedition sa ilalim ng Article one forty-two ng Revised Penal Code, kaugnay rin ng R A one zero one seven five o ang Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve.
All Comelec site at highest. This post started on May fifth and as of yesterday is still in the post, which means that seven days before the election, during the election, and during the counting of the votes after the election, the threat is still there. We also found out that this post share was one hundred twenty times shared. Further investigation disclosed that the Facebook account bearing the name of G. Maningo was identified to be one Giancarlo de la Cruz Maningo of Casili Hills Subdivision, Casili, Mandaue City. Endorsed to N B I Director Judge Jaime Santiago for investigation a malicious Facebook post offering a reward of five million pesos to anyone who can plant, plant and detonate a bomb to all Comelec sites.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!